Hello guys, welcome back to our channel, Coins TV. At itutuloy nga natin guys ang ating coin hunting series. Marami pa po itong i-coin hunting natin dito guys. At isang balot nga po ulit ang ating bubuksan ngayon. Tatlong batch. At doon nga sa huli nating video ay nakakuha tayo ng year 2020 at year 2008 sa BSP at NGC. At ngayon nga po ay puro BSP na po ang bubuksan natin na 10 piso. Susubukan po natin mag-hunt ng semi-hard to find or hard to find dito sa BSP 10 piso. Okay. Bago po yan, sana po ay nasa maayos at ligtas tayong kalagayan. Maraming salamat po sa aking mga subscribers at sa mga bago pang nagsusubscribe. Welcome, welcome po sa Coins TV. At kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button and paki-like and share na rin po ng ating video. At yung bell button po, huwag niyong kalimutan para updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update. Sa dulo nga po ay mag-select tayo ng i-update natin pagtapos natin ng coin hunting na to. Okay guys, umpisahan na natin. First batch natin. First coin natin. Die 1 2006. Common. Common na common yan ng 2006. Next coin, year 2012. Nalalaglag pa. Okay. Die 3. Next coin natin, 2004. Common. Next coin, 2015. Okay, common. Next coin natin, 2006. Ang semi-hard to find po dito sa 10 piso na BSP series ay year 2000, year 2016, at year 2014. Yan po ang semi-hard to find dito sa BSP series na 10 piso. At ang hard to find naman po ay year 2007 at year 2009. So yan po ang ating target. Okay, ang ating last coin sa ating first batch, 2004 common. Okay. Proceed na po tayo sa ating second batch. Sana'y makakuha tayo.
Kahit semi-hard to find lang. Okay, next coin natin. Ang ating first coin sa second batch, 2002, common. Next coin natin is 2006. Common lang din. Next coin natin, 2017. Ang 2017 talaga ay malabo. Weak strike po talaga ang 2017, no? Halos hindi na maaninag yung kanyang date. At sa likod naman ay medyo maayos. Okay, common lang din yan. Next coin natin, year 2010. Common. Next coin, year 2003. Common lang din. Next coin natin, 2003 ulit. Common. Next coin, another 2003. Common. Next coin, year 2005. 2005. Ito siguro guys ang ating i-update. Okay, dyan ka muna sa tabi. Yung year 2005 ang ating i-update kung sakaling wala tayong makuhang semi-hard to find or hard to find. Next coin, 2005. And ang ating last coin sa ating second batch, 2004. Common. Okay, mag-proceed na po tayo sa ating last batch. At mukhang wala tayong makukuha guys ah. Okay, ang ating first coin. Sino ba to? Si Malvar pala to guys. Commemorative. At ang pangit na ng kanyang kondisyon. Kaya hayaan na natin to sa sirkulasyon. Si Malvar. Okay, next coin natin. Year 2002. Ang itim na niya ba? Common. Okay, next coin is year 2003. Common. Next coin, 2005. Yun po ang ating i-update. Ang dami rin 2005. Common. Next coin, 2004. Ba nangyari sa mukha ni ano? Silipin lang natin to guys. Okay, common lang din guys. Next coin, year 2015.
Okay, common. Next coin, year 2002. Common. Next coin, year 2003. Common. At ang ating last coin sa ating coin hunting, year 2006. Okay. At eto, nakakuha nga tayo ng tatlong year 2005. So, tignan natin kung isa lang ba tong die. Sisilipin ko lang guys. So, halos pare-parehas lang sila. Year 2003 pala tong isa. 2005. Pero pare-parehas sila guys, yung common na madalas natin nakikita na 2005 die 1. So, i-update po natin to guys kung ano ang record nito sa Numista, ang kanyang price appraisal at kung ilang percentage ang meron nito sa Numista na 2005. So, ang 2005 guys ay mas astig pa to sa year 2007 at 2009. Kung makukuha natin ang reverse 4 dito sa 2005. Napakakonti lang ng percentage nun sa Numista. At tara po ating alamin kung ano ba ang current price appraisal at percentage ng year 2005. At dito nga tayo sa n.numista.com at makikita natin dito yung kanyang reverse, reverse at ang comments. At dumiretso na nga po tayo dito sa year 2005 na ating i-update. Ayan. Ang atin pong nakuha ay reverse 1 na common lang. At ang 2005 po ay may apat na klase. Ayan po guys, reverse 1C, reverse 2B, reverse 3A at ang reverse 4 na 0.8 ay 0.3 lang guys. So napakakonti. I-compare po natin sa 2007.
Tignan nyo, ayan guys, 0.5 ang 2007. Ang 2005 po ay 0.3. Kaya po nasabi natin na mas hard to find yung 2005 na isang klase. At ito po ang year 2009 na hard to find din ay 0.6%. So napaka-konti nila. Pero mas koonti ang year 2005 na reverse 4. Yan po, at ang ating na-hunt guys ay itong common lang na 2005. At ang kanyang price appraisal po sa very good, sa extra fine, at sa AU condition ay may isang price lang po na 25 pesos. At sa AU condition, ganun din, 25. At sa uncirculated ay meron siyang price appraisal na 60 pesos. So, ayan. Ayan po ang nakarecord sa year 2005 na 10 piso. At sa reverse 2B po ay may 0.8%, sa reverse 3A 0.4%, at ang reverse 4 na 2005 ay 0.3. Okay, napakaswerte nyo kung madadali nyo yung 2B, 3A at reverse 4 ng 2005. Okay, iyan lamang guys, video for today. At sana po ay nakapagbigay ako ng kaunting kaalaman at kaunting idea about sa year 2005. At yan lamang po sa araw na ito sa ating coin hunting series. At samahan niyo pa po ako sa mga susunod guys. Marami pa tong ating eco-coin hunting. Okay, yan lamang po. Marami pong salamat. And God bless.